Magandang araw sa lahat at welcome po sa ating video lesson para sa Filipino eight. Kumusta na kayo? Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Sa puntong ito, bilang panimula, tatalakay natin ang paksang ito. Malamang sa malamang, lalo sa mga nakaraan mga video lessons na ginawa ko noon, ay naitapik ko na ang paksang ito. Magkagayon man, sa pagkakataong ito, ay magkakaroon tayo ng talakayan may kinalaman sa maikling kwento ng detalyado siyempre. Ang panitikan ay may malaking kontribusyon sa ating kasaysayan. Masasalamin dito ang napagdaanan ng bawat Pilipino sa bawat panahon. Sa tulong ng mga akdang pampanitikan katulad ng, ng maikling kwento, nalalaman natin ang mga tradisyonal o nakaugaliang paraan sa pagbasa at pagsulat ng mga tekstong pampanitikan. Isa rin itong paraan sa pagpapakita ng mga bagay, karanasan at kasaysayan na nagbibigay impluwensya tungo sa paghubog at pag-unlad ng panitikan. Ngayon, ano ang maikling kwento? Ito ay isang kathang pampanitikan na nagsasalaysay ng pang-araw-araw na buhay na may iilang tauhan, may isang tiyak na pangyayari, at may isang kakintalan. Narito ang ilang halimbawa. Karamihan dito sa mga anyo na ito ay naitalakay na natin noong mga, mga nakaraang araw, nakaraang buwan, at marahil nung una akong nagpresenta ng video lesson. May mitolohiya, may alamat, may pabula, may parabola, kwentong bayan, at dagli. Ang maikling kwento ay isang anyo ng panitikan na may layuning magsalaysay ng mga pangyayari sa buhay ng pangunahing tauhan. Ito'y nag-iiwan ng isang kakintalan sa isip ng mga mambabasa. Sa ating bansa, si Deogracias A. Rosario ang itinuturing na ama ng maikling kwentong Tagalog dahil sa malaking ambag nito sa pagsulat ng maikling kwento o maikling katha noong panahon ng mga Amerikano. Samantala, ang itinuturing na ama ng maikling kwento sa buong mundo ay si Edgar Allan Poe, na sang-ayon sa kanya, ang maikling kwento ay isang akdang pampanitikang likha ng guni-guni at bungang isip na hango sa isang tunay na pangyayari sa buhay.
Ito ay nababasa sa isang tagpuan, nakapupukaw sa dam, uh, nakakapukaw ng damdamin, at mabisang nakapagkikintal ng diwa o damdaming may kaisahan. May dalawang pangkat ang mga kwentistang Pilipino. Ang una ay ang mga manunulat na yumakap sa estilo at pormang dayuhan o maituturing na mga makaluma. At ang ikalawang pangkat naman ay hayagang tumangkilik sa tradisyonal na pagsulat o tinatawag na makabago. Meron pang iba pang mga pangkat ng mga manunulat o kwentista. May tinatawag na aristokrata na siyang pangkat ng mga klasistang manunulat na naniniwalang ang pagsulat ay isang marangal na gawain, kaya ang dapat na kumatha o ang nagsulat ay yung mga masasabing mga taong marangal na may mararangal at elitistang mga tauhan. At syempre, meron ding tinatawag na sakdalista. Sila yung mga kwentistang produkto ng edukasyong kan- kanluranin na tumutuligsa sa makalumang paraan ng pagsulat. Pakatandaan po itong mga to, okay? Ano-ano ang mga uri ng maikling kwento? Hindi po mawawala ang kwento ng tauhan, kung saan inilalarawan dito ang mga pangyayaring pangkaugalian ng mga tauhang nagsisiganap upang mabigyan ng kabuuan ang pag-unawa sa kanila ng isang mambabasa. Pangalawa ay ang kwento ng katutubong kulay, kung saan binibigyang diin ang kapaligiran at mga pananamit ng mga tauhan, ang uri ng pamumuhay at hanap buhay ng mga tao sa nasabing pook. Pangatlo ay ang kwentong psikolohiko, kung saan ipinadarama sa mga mambabasa ang damdamin ng isang tao sa harap ng isang pangyayari at kalagayan. Bihira itong isulat dahil nga may kahirapan ng paglalarawan sa kaisipan. Tipikal na po itong na, nababasa natin yung tinatawag na kwento ng katatakutan. Siyempre, ito yung mga pangyayaring masasabi natin na kasindak-sindak. Ang kwentong bayan naman, ito naman, nilalahad nito ang mga kwentong pinag-uusapan sa kasalukuyan ng buong bayan. Kwento ng kababalaghan, dito naman, pinag-uusapan ang mga salaysaying itinuturing na di kapani-paniwala.
Ang kwento ng pakikipagsapalaran naman, nasa balangkas ng pangyayari ang interes ng kwento. Kwento ng katatawanan. Ito'y nagbibigay aliw at nagpapasaya sa mambabasa. At syempre ang panghuli, kwento ng pag-ibig. Tipikal na po yan, kung saan ang tinutukoy, kwento ng dalawang taong nag-iibigan. Ano-ano ang mga katangian ng maikling kwento? Una sa lahat, ito ay may isang dula at di malilimutang bahagi ng buhay sa paksang nabanggit. Pumapangalawa, may isang pangunahing tauhan na may masalimuot na suliranin o gampanin. Pangatlo, nakatuon ito sa isang mahalagang tagpo. Pangapat, may isang kawing ng magkakaugnay na pangyayari na sumisidhi hanggang sa kasukdulan. Kumbaga, from the beginning to end, mayroong masasabi na mga kapanapanabik na kaganapan dyan. At mayroong iisa, ah, kumbaga, isa lamang ang nangingibabaw na kakintalan. Kumbaga, isa lamang yung pinaka point of view nito. Hindi mawawala ang banghay ng maikling kwento. At katunayan, ito po ay ating naitalakay na ng maraming beses. Pero siyempre, ating analisahin ang mga ito. Magsisimula sa panimulang pangyayari kung saan ipinapakilala sa mga mambabasa ang mga tauhan at tagpuan. Nagsimula ito sa unang kalagayan na dapat na mapukaw sa interes ng mga mambabasa na ipagpapatuloy ang pagbabasa ng akda. Pumapangalawa ay ang pataas na aksyon, kung saan tumitindi o tumataas ang galaw o kilos ng mga tauhan na humahantong sa sukdulan. Nahati ito sa saglit na kasiglahan at tunggalian na may suliraning lulunasan o lulutasin ng tauhan. Pumapangatlo dyan, kasukdulan. Dito ipinakikita ang mataas na bahagi ng kapanabikan na sanhi ng damdamin o maaksyong pangyayari sa buhay ng mga tauhan. So, tandaan ang salitang maaksyon. Pababang aksyon, ipinapakita sa bahaging ito ang unti-unting pagbibigay linaw sa mga pangyayari sa akda. Hinuhudyat dito ang pababang aksyon na nagbibigay daan sa nalalapit na katapusan ng akda. Siyempre, panghuli na rito ay ang wakas. Ito ang kahinatnan ng mga tauhan at ng mga pangyayari sa akda na inilahad diyan.
Siyempre, hindi mawawala ang mga bahagi ng maikling kwento. Simula. Ito ang paglalahad o paglalarawan sa tauhan, tagpuan, o maaaring mailahad agad ang suliranin. Pumapangalawa, gitna o katawan. Mababasa dito ang saglit na kasiglahan, tunggalian at kasukdulan. At syempre, naitalakay na natin yan sa una yan, ha? At panghuli ay ang wakas. Dito mababasa ang kakalasan na pababang pangyayari at ang katapusan na kababasahan ng magiging resolusyon ng kwento. Maaring masaya, malungkot, panalo, o talo. Pwede ka pang, pwede ka pang bitinin ng nagsulat dyan. Diyan po nagtatapos ang ating paksa para sa araw na to. Nawa, mayroon po tayong natutunan para sa leksyong ito. Malamang baka ma-inspire ka pa nga na makapagsulat ng maikling kwento. Siya, yun lamang po ang ating talakayan at nawa mayroon tayong natutunan sa paksang ito. Muli, maraming salamat at magkita-kita tayo sa susunod na video lesson.